Ito na ang Bloodline Series Episode five. Outcrossing one oh one. Kailan, paano, at bakit kailangan ng fresh blood. Educational. Motivational. Para sa mga breeders na ayaw ma-stuck sa weak line at gustong mag-refresh ng dugo. May signs na bang nangihina ang linyada mo? Baka panahon na mag-outcross. Boss, ang linyadang matibay, kahit gaano kagaling, darating ang punto na manghihina. Kapag puro na lang line breeding, walang fresh blood. Lilitaw ang signs, mahinang immune system, iba-iba ang traits, hirap sa conditioning, hindi na consistent sa laban. Dito na papasok ang solusyon, outcrossing. Pero teka, hindi ito basta kukuha ka lang ng ibang bloodline at isasalpak. May tamang timing. May tamang paraan. Step one. Kailan kailangan mag-outcross? Signs na panahon na magpasariwa ng dugo. Laging nagkakasakit ang mga sisiw. Lumalabas ang deformities, crooked toe, underbite, weak legs. Hindi consistent ang palo o ugali ng offspring. Hirap sa trap, mahina sa laban kahit training. Kung more than three generations ka nang nagli-line breed at may mga signs na to, panahon na para magpasok ng bagong dugo. Step two. Paano pumili ng tamang bloodline pang outcross? Complementary traits kung speed-based ang linyada mo. Kuha ka ng bloodline na may power or composure. Same game style pero may ibang strength. Halimbawa, kung aggressive cutter ka, outcross mo sa smart counter fighter. Kung long fight, ihalo mo sa pang-blitz o bitin para balance. Huwag magsama ng parehong weak points. Halimbawa, slow plus slow equals disaster. Hot plus hot equals pangit ang ugali ng offspring. Strategic infusion, hindi halo-halo. Step three. Paano gawin ang pag-outcross? Start small, outcross mo lang ang iilang broodcock or hen, wag lahat agad. Observe offspring performance, palo conditioning, trait stability, heart and gameness. Record everything. Pangalan ng cross, performance, ugali. Kung maganda ang resulta, i-line breed mo na ang bagong cross para i-lock in ang traits. Step four. Kailan dapat ulit mag-outcross? Every three to five generations o kapag bumababa na ulit ang kalidad, cycle ng breeder, line breed, observe, outcross, test, line breed ulit. Boss, huwag matakot mag-outcross. Ito ang sikreto para hindi ma-stuck sa weak line at manatiling matatag ang bloodline mo.
Fresh blood, fresh power. Alagaan ang dugo, alagaan ang laban. Dito nagsisimula ang panalo, sa tamang breeding strategy. Oh, hayan mga boss, sundan lang ninyo ang Bloodline series natin dito. Habang tumatagal, palalim ng palalim ang pinag-uusapan natin. Tapusin mo lang ang series na ito. Para ka na ring umattend ng breeding masterclass, libre pa. Dito, hindi lang tayo nagpaparami ng manok. Nagpaparami tayo ng panalo. Like, follow, share. Para mas marami pang breeders ang matuto at lumakas ang laban. Next topic natin, Bloodline Series, Episode six, Foundation, Trio Method, Tatlong Manok, Isang Linyada.